Ako. But no regrets. Bakit naman po? Ako sa sarili ko lang, ha? Sa sarili ko lang. Hindi si BBM ang nag-rule sa Pilipinas. Ang kanyang asawa, bakit? Siya ba ang binoto natin? Papayag ba tayo? Madam Lisa, makita ako internationally sa media, sa mga vloggers, sorry to tell you this. Hindi po ikaw ang binoto ng sambayanan. At huwag kayong magalit sa akin. Binuhis ko ang aking dugo, pawis at buhay sa pagpangampanya sa inyo. Tapos ganito ang gawin ninyo sa aming bayan? Alam niyo po, I then realize na ang nangyari sa inyo, sa pamilya ng Kingdom of Jesus Christ, collateral damage kayo. It's because of too much politics. Hinalal na sila. Hindi nila ginawa ang mandato na binigay sa kanila. Pamulitika at si Inday Sara na tumulong sa kanila ay binabahiran pa nila. Bakit? Ayaw nila na si Inday Sara bilang araw ay maging presidente. Kaya gusto nila tunawin ang Duterte because they want to perpetuate themselves in power. Ngayon, identified si Pastor Quiboloy na talagang best friend, supporter ni PRRD. At isa pa, ang personal vested interest nila sa ari-arian ni Pastor Quiboloy at hindi iniisip na maraming taong masagasaan nila. Ha? At pangatlo, walang contentment, greediness. That's why too much corruption they're doing. Hindi nila iniisip kung ano ang sitwasyon ng mga Pilipino.
Kaya, collateral damage lahat. Siguro, mayroon talagang purpose ang Diyos. Si Pastor Quiboloy ang ginamit ng Panginoon ang PBBM ay mag-iba na. Pastor, bangunin mo kami ulit. Kaya, Mr. President, pag hindi mo kaya na mamuno sa aming bayan at maraming madamage sa mga sambayanang Pilipino, please step down now! BBM resign! BBM resign! BBM resign! Alam niyo po, sa buhay natin sa mundong ito, regardless kung ano tayo sa ating pagkatao, regardless kung anong relihiyon, regardless kung anong profesyon, regardless kung mayaman o mahirap, isa lang ang buhay natin. Di po ba? Kaya dapat na sila na binigyan natin ng mandato na magkalinga sa atin, kalingahin nila tayo. Pag anong ginagawa, nilaswagan nila tayo. At hindi tayo papayag na magdagdag pa ng another 4 years. Kaya ako, taos puso ko, pangit pakinggan ang term kasi nangyari, para bang nakikiramay tayo sa nangyayari sa inyo. May namatay, may mga nagkasugat-sugat. Di ba? Hindi naman yun man-made disaster. Dahil sa isang tao nagalit, damay kayo sa KOJC. Ramdam ko yan. Nakapunta ako sa lugar ni Pastor Quiboloy, that was year 2017, na pinasyal po niya kami doon. Parang, hindi naman yun siguro yung compound ngayon. Parang ano yung Garden of Eden, meron?
Doon po ako, tatlo kami dinala, doon kami pinatulog. At may nagsabi sa akin, "Ma'am, dito po si GMA nagstay noon. Garden of Eden, hindi po doon sa inyong compound." Kaya hindi ko po malimutan yan kasi timing po yun na birthday ni Pastor Quiboloy na maraming carousel doon sa, parang eskwelahan ba yun? Birthday niya yun eh. May mga carousel, may mga parade.
Nasa baba na kayong dalawa.
Birthday niya yun. Hindi ko malimutan, 2017. Kaya ako nagsalita ngayon para iparamdam ko po sa inyo na pareho lang tayong tao, kahit ako'y Katoliko, isa lang buhay natin, at ang faith natin, at si God, ang God ni Pastor Quiboloy, ang God ninyo ay isa lang. Kaya, bilang membro ng sambayanang Pilipino, pagsabihan natin ang leader natin. Kaya nyo ba na kaming dalhin kung saan nyo kami dalhin? Kung hindi mo kaya, huwag mong ibigay sa iba. Hindi laro. Hindi nyo laro ang isang posisyon. Huwag niyo po kaming paglaruan. Bumaba ka! At meron kang tao na fair na mag-lead sa amin. Hindi ko na po lawigin pa. Mabuhay ang KOJC! Tanungin ko kayo, saan ba tayo papunta galing dito? Ipagsigawan natin! Bumaba ka na!